Nawalan ng kuryente sa ilang bahagi ng Quezon City kagabi, kasunod ng pagbagsak ng ilang power plant na sakop ng Luzon Grid. Yan ang ulat ni Denise Osorio.
Nagkagulatan kahapon sa ilang bahagi ng Quezon City nang biglang itinaas ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP sa red alert ang Luzon Grid dahil sa forced outage ng ilang mga power plant dulot ng kakulangan ng power supply. Ayon sa Meralco, umabot sa 2 oras mahigit ang pagkawala ng kuryente. Ayon naman sa NGCP, itinataas lang ang yellow at red alert ng mga grid kapag hindi na sapat ang operating margin sa contingency o regulatory requirements. Ang pangunahing abiso, dapat magbawas ng konsumo ang mga commercial at industrial consumers para hindi bumigat ang kargo ng power grid. Samantala, umalma naman ang ilan sa mga nakaranas ng blackout lalo't apektado ang kanilang negosyo.
Siyempre sa business na ganito katulad ng salon, mas malaki po yung epekto kasi gumagamit po kami ng electricity. Siyempre salon to, so gumagamit kami ng blower, ng straightening iron. So malaking factor talaga pag wala kaming kuryente. Maapektuhan kasi, ma'am, yung sales. So siyempre, kailangan namin magkaroon ng sales every day. So kung walang kuryente, walang papasok na client. Kasi yun nga po, yung electricity, malaking factor yun sa amin na ginagamit namin.
Ano po kasi pag mga ganitong oras, wala pong na ano, taya. Pagdating po ng mga 5 hanggang 6 hanggang gabi na po, saka lang po dumadami yung tao. Pag blackout ng mismong 6:01, namatay agad yung ano, tang blackout kami dito lahat. Wala na, inano ko na lang, mga 7, hinintay ko kung magkakailaw. Nung wala pa rin, umalis na, sinarado ko na lang po.
Tuluyan namang inangat ang yellow alert kaninang 2:07 ng madaling araw at idineklara ng normal ang status ng Luzon Grid. Hindi naman nagkaroon ng hadlang sa Visayas at Mindanao nitong weekend. Denise Osorio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.